Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red, at sa player na masyadong mapupula ang labi, kamalasan ang madadala sa iyo para sa ikatatalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong malalaki ang tainga, dahil aalatin para matalo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Huwag kang magbabalato, pag ikaw ay nasa oras na nananalo, ingatan ang panalo para hindi ka makuhanan ng swerte mong oras.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang eight is to one p ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red, magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green, at magbibigay sa iyo ng swerte para makapanalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, at sa player na mahilig gumawa ng kaiabangan, dahil sila ang magbibigay ng kamalasan para ikaw ay matalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo.
Magsuot ka ng damit na kulay na brown, at mabibigyan ka niya ng mahuhusay na diskarte para manalo. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red, at sa player na matataba magbibigay sa iyo ng kamalasan. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iiwasan mo ang player na mahilig magsalita ng kabastusan dahil kamalasan ang kayang madadala sa iyo, at kulay brown. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo.